Uy, napakaganda ng sikat ng araw. Kaso malamig. <laughs> Dahil winter na ngayon sa Korea. Alright, so good morning mga gase. Today is Sunday. No work kami ngayon dito sa company namin. Kaya ang ginawa natin ay, ayan, hindi pa nakakaano, naglaba. Nagpe-prepare ng box na papadala natin sa Pinas. So, for good na tayo. Uuwi na tayo next month. Tama na yung isang dekada na pagtatrabaho natin dito sa Sokor. Muna tayo ngayon ng hot choco. So, welcome back nga pala uli sa ating channel, mga gase. So, matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video. Dahil nga sa busy tayo, busy. So, mamaya, magte-test tayo ng drone. Bumili ako ng drone sa internet, sa online shopping dito sa Sokor, sa Coupang. Na-amaze lang ako sa drone na to, no? Ito siya. Yan, DJI Neo. So, test natin siya dun sa bakanting lote na yon. Tingnan natin kung gaano siya kaganda kumuha. Nakita ko sa mga review sa YouTube, okay na okay naman. Kaya, pag uwi natin ng Pilipinas, magagamit natin to sa mga travel. So, makukuha natin yung mga magagandang view na pwede natin pasyalan. Ay, mamimiss ko ang Korea. Pero ganun talaga. Tama na yung 10 years na pagtatrabaho dito. Almost 11 years nga eh. So, may maganda naman pinatunguhan, no? Sana ganun din yung iba nating kababayan dito sa Korea. Ganyan lang naman ang buhay dito. Ayan, oh. Tahimik. Kaya kapag mainipin ka, talagang maho-homesick ka dito sa Sokor. Ayan, oh. Sarado na natin at maginaw. Mamaya paliliparin ka na. Paliliparin na kita, DJI Neo.
Nabili natin to ng ano, standard lang, standard. Hindi siya ano, wala siyang controller. So ang gagamitin natin ay phone lang, phone. Tapos bumili ako ng extra battery kasi yung pag pinalipad mo siya, madali siyang malobat. 15 minutes fly lang yata to eh. Pero okay na din. Lalo na pag mahangin. Yun ang sabi sa review. So ayan oh, naglaban na tayo. Maya sampay na lang. Hindi pa nga hindi pa nakakaligpit ng hinigaan. So yun lang mga gase. Welcome back ulit sa aking channel. Alright, so hanggang dito na lang tayo. At marami pa tayong lilinisin, pampabox. Welcome back again sa ating YouTube. So mag-i-start na ulit tayo mag-vlog. Alright.